Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagbabala ang China ng panibagong Cold War sa pagitan ng malalaking bansa, partikular sa Asian region. Sinabi ito ni Chinese Premier Li Qiang sa pagdalo niya sa ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. Bagamat hindi direktang tinukoy, tila pinatatamaan ni Li ang Estados Unidos at ang pang-uudyok nito sa mga bansa partikular sa isyu ng South China Sea. Ayon kay Li, mahalaga na magkaroon ng pag-iingat sa anumang hakbangin upang maiwasan ang sigalot dahil sa pakikialam ng ibang mga bansa na maaaring magresulta sa panibagong Cold War. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagsunod sa isinasaad ng nineteen eighty-two U N Convention on the Law of the Sea o U N CLOS at ang Rule of Law kaugnay ng maritime disputes. Sinabi ito ni Marcos Junior sa pagdalo niya sa twenty-sixth ASEAN-China Summit sa forty-third ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. Ayon sa Pangulo, ang U N CLOS at iba pang maritime laws ang ginagamit na sandigan sa anumang paglalayag ng mga barko ng Pilipinas. Sa naturang pagpupulong, inihayag ni Chinese Premier Li Qiang na ang nais lamang ng kanilang bansa ay magkaroon ng kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon. Samantala, muling nagkausap sina Pangulong Marcos at U S Vice President Kamala Harris na naging kinatawan ni President Joe Biden. Partikular na tinalakay ng dalawa ang seguridad sa South China o West Philippine Sea at pagpapalakas pa ng ugnayan ng Pilipinas at Amerika. Bubuo ng hiwalay na komite ang Senado para suriin ang confidential at intelligence funds ng iba't ibang tanggapan ng gobyerno na nakapaloob sa proposed five point seven trillion pesos na National Expenditure Program for twenty twenty-four. Sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na ang pagsusuri ay gagawin sa isang executive session at bubuo rin ng guidelines kung paano at bakit inilalaan ang naturang mga pondo. Aalamin din kung saan napupunta at kung paano ginagamit ng isang tanggapan ang naturang pondo. Kino-question ng mga mambabatas ang paglalaan ng confidential at intelligence funds dahil sa tila kaduda-dudang pinatutunguhan ng mga ito. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.